Itong parang kisame ng kuweba, eh, yun ho yung highway na dinaanan natin kanina. Ito ay dire-diretso papunta dun sa isa pang sink hole malapit sa basketball court. Aray! Ah! Para siyang kumunoy!
At ang tumambad sa amin sa kabilang dulo ng kuweba, ang isa sa pinakamalaking sinkhole na lumitaw sa probinsya.
Tatambad sa iyo sa palibot yung mga komunidad na marami pa rin nakatira hanggang sa ngayon. Walang malipatan. Bagamat nirerekomenda na pansamantala nilang ulisanin itong lugar na ito. Kung makikita nyo nga itong kinakatayuan namin, eh, ito yung bahagi na lumubog dahil actually ito yung bitak niya, pabilog, para siyang isla na lumubog lang dito sa parteng ito ng komunidad. Kaya hindi nakapagtataka na matapos yung malakas na lindol ay lumubog ang bahaging ito dahil napatunayan natin sa ilalim nito ay bukod sa maraming kuweba ay putik pa ang ilalim ng mga kuwebang ito.
Ayon sa structural engineer na aming sinama para matignan ang sinkhole, delikado ng tirhan ang mga bahay na nasa itaas ng sinkhole na ito.
Yung component ng limestone dito, may halong clay. Pag gumalaw to, eh, matanggal yung isang component, eh yan. Oh, component, bitak-bitak sa ilalim. Kaya pag lumindol pa ng malakas, eh bagsak to lahat.
Nagbigay na rin ng paalaala ang MGB na kailangan ng lumikas ng mga residente na nasa tabi ng mga sinkhole.
Before the earthquake kasi ng Bohol, ang lugar sa Pilipinas na sinkhole field, halos tatlo-apat na probinsya lang naman. Bohol, Cebu, Negros Oriental, Occidental, saka a portion of Baguio City. So may mga sinkhole na dyan pero localized. Dahil sa ginawang pinsala ng earthquake, sinasama natin ngayon yung sinkhole sa Bohol. Actually, hindi lang sinkhole but also subsidence, yung bumabagsak yung lupa.
Iniiwasan ng mga otoridad na maulit ang nangyari sa pamilya ni Michael, 16 na taong gulang.
Nasaksiyan ni Michael ang tila pagbuka ng lupa nang tumama sa kanila ang malakas na lindol.
Nakita ko po yung pagbuka ng lupa po. Maliit pa po, biglang yumanig yung ano. Tapos wala na kaming nakita at tumakbo yung mama ko sa pamangkin ko at saka yung kuya ko at yung papa ko, tumakbo rin sila patungo sa pamangkin ko at saka yung ate ko na nasa loob. Hindi ako lumalapit sa kanila. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Kaya tumakbo na lang ako mag-isa. Tapos nung nakita ko yung lupa na mayroong crack, tapos doon po tumakbo ako. Tapos paglingon ko na po, wala na po sila.
Sa kasamaang palad, hindi nakaligtas sa pagguho ng lupa ang kanyang ina, ama, kapatid at pamangkin.
Dito po yung bahay namin po. Nasama po sa lupa.
Kaya lumayo.
Opo. Ako po yung naglagay dyan po. Pangalan po yan ng papa ko po, tapos mama ko po, tapos ate at saka pamangkin ko po.
Gaya ng ibang residente ng mga sinkhole na aming napuntahan, hindi alam nina Michael na may mga lagusan o kuweba sa ilalim ng kinatitirikan ng kanilang bahay. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau MGB, kung may geohazard map na tumutukoy sa mga landslide, earthquake, volcanic at flood-prone area sa bansa, nagsisimula pa lang ang MGB sa pagtukoy ng mga posibleng sinkhole sa bansa. Sa kasalukuyan, may 140 sinkhole na ang natuklasan ng MGB sa Bohol. Ayon pa sa MGB, hindi nila matapos kagad ang pagkumpirma sa mga sinkhole sa Bohol dahil nag-iisa ang ginagamit nilang ground-penetrating radar na siyang tumutukoy kung nasaan ang mga ito.
Ginamitan ng team natin ng special equipment, yung ground penetrating radar. Parang ano siya, X-ray. Na-validate yung 140 plus na sinkhole. Ibig sabihin, talagang nakita sa ground na meron.
Ayon pa sa administrator ng Tagbilaran City, sinabihan na nila mga residenteng malapit sa mga sinkhole na lumipat na ng tirahan.
We provided them a place, a relocation site doon sa Cabawan area. Tapos nagpunta yung MGB, sabi nila marami daw sinkhole yung yeah, provide namin.
Yung lugar na provide nyo.
So we're looking for another place na pwede sana gamitin nila na relocation site. But nevertheless, the government is planning to have a relocation site.
Inaasahang ilalabas ng MGB ang geohazard map na tumutukoy sa lokasyon ng mga sinkhole sa Bohol bago matapos ang taon. Sa nakambang panganib na kinakaharap ng mga residente, mas mabuti nang gumawa ng paraan para mailipat sila sa mga ligtas na lugar bago pa man dumating ang kinakatakutan.
Dito tayo nagbuhay, dito tayo magpakamatay. Sabi mga tao doon, bahala na. Pero wala sila kapuntahan. O, saan sila punta? Wala silang bahay.